Hi guys! Good afternoon! Welcome back to our YouTube channel. Happy Sunday, everyone! So kanina sa wakas nakapagsimba kami. And today, pang 3 days na wala kaming ilaw. Siguro dahil nga sa bagyo, so natumbahan yung mga poste, ay yung mga wire, yung mga kuryente, so natumbahan ng mga kahoy. So marami kasing kahoy. So ngayon, full pa kami. Ayan, punong-puno, naka-charge. Ayan, may mga cellphone dyan. So lahat kasi ng kapitbahay namin, so dito nagcha-charge sa amin. Kaya dahil nga pinapaandar namin yung, at may bata na ano, oh. Ayan, may bata na pasaway. Kasi nga, nagpapaandar kami ng generator. So papakita ko sa inyo. And then, meron pa dito. Meron pa naka-charge dito. Ayan. Meron pa dito. Ilan yan? One, two. So, two. So, kinuha na nga yung iba kanina. So, may mga iba kaming, nandito yung aming generator. Papakita ko sa inyo, guys. Ayan. Yan yung pinapaandar namin. So, maliit lang talaga siya. Yan yung 4K. So, pero, nagagamit talaga namin. Meron pa pala akong ano, so, dami-dami namin sinampay kasi nga, hindi natutuyo yung mga nilabhan namin. So, tapos ngayon, balak ko nga bumili ako ng ano, bumili pa ako ng ice cream cup, yung mga salad cup gud, tapos doon ko ilalagay. So, balak ko pag bumalik yung kuryente, so gagawa ako ng ice cream para pambenta namin. Tapos, ngayon, wala na pala kaming oil para sa gasolina. So, kailangan kasi hinahaluan kasi ng oil yung ano, yung oil ng motor. So, hinahaluan kasi yung ano, gasolina pag nilagay doon sa generator namin. So, yun lang muna for now, guys. See you later! Good morning, everyone. So, today is Monday. So, magsuschool ngayon si Angelo kasi last week, hindi talaga siya nakapasok dahil nga yun. So, nagkaroon siya ng chicken pox. So, dito ako nag-init ng tubig. So, dito ako magsasaing din. Kasi naubusan kami ng gas. So, wala kaming pang ano. So, kagigising ko lang. Nag-alarm ako kanina pero natulog ako ulit. Tapos, ngayon lang ako nakapag ano ng apoy dito. So, magsasaing muna ako, guys. Kasi habang tulog pa sila. Tapos, pag nakapagsaing na ako, so, maliligo na lang ako. At, abo, nag-behave ikaw dyan kasi may cat? Katabi mo yung cat? Ba, saan ang cat? Hey, saan ang cat? Oh, oh. Ah, nandyan ang cat. Very good. Where's the cat, baby So? Where's the cat? Hey, B. Where's the cat? Ayan. Very good. So, very good naman ang bibihan na yan. Good morning! Good morning, Kuya Jello. Mag-school ka, hindi?
Mag-school. O, ligo ka na mamaya, ha? Yan, napainit na ako ng tubig pang ligo ninyo. Tapos hindi pa ako nakaligo kasi nag-alarm ako ng 4:30. Pero gumising ako ng 5:40. Oh, wait lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ah, ah, ah. Nandito yung bibihan ko, oh. Nandito yung bibihan ko, oh. Kasama yung kakak niya, oh. Kakak daw. Tawag niya sa cat is kakak. Saan ang kakak? Where's the kakak, anak? Ha? Where's the kakak? Oh, there. <laughs> Kak? What's that? Cat? Oh, cat? Cat. Aba, saan ang cat? Wow, wawa naman ang cat, oh. Wawa naman ang cat sa pinagagawa mo. Good morning. Maoy maaga. So, hindi pa kami nakaligo kasi nga aga-aga. Maoy na si Alonso. Tapos, hindi ako maaga nakagising kanina. Kaya hindi pa ako nakaligo. Ano ba yan? Tapos, wake up na si Alonso. So, boiled egg lang yung, ano, yung ulam ni Kuya Jello. Mag-school. Aray. Aray ko. <clears throat> So, inanuhan ko lang siya ng egg sa, ano, sa kanin namin. So, nilagay ko lang sa taas ng kanin. Opo. Lo, nabasag yung egg mo. Ayan, oh. Okay lang yan, no? Yan yung ulam ni Angelo. Opo. So, hindi ko na siya nilagay, nilaga sa ano, kaya dyan ko na lang nilagay sa taas ng kanin. Ayan, so bago kami pupunta ng school, so kakain muna kami. Si Angelo doon kumain na. Yun nga, yung itlog na nilagay ko sa kanin kanina, yung ulam niya. Tapos yung sa akin, yung ulam din namin kagabi, sayote at saka hinaluan ng noodles ng asawa ng kapatid ko. Tapos may isang pirasong talong kasi may bunga yung talong namin, isang piraso. So, yun yung halo. So, try ninyo, masarap ito, sayote or with noodles or kapayas with noodles. Masarap talaga siya, guys. So, thank you. See you later. Hali dito, oh. Come out. Yummy? You like it? Gumawa ko ng ice cream kahapon. Ayan, parang naluto masyado yung ano niya, yung pagkagawa ko. Kaya nagiging jelly ice cream siya. Pero ice cream yung lasa. Pero gawa ako ulit. Para sa ano, mango flavor, oh. One more. Yummy. Ano yan? Huwag lunukin bigla. Nagiging jelly siya. So, masarap siya pang dessert. So, gusto ko nga pag ano, pag birthday ni Angelo, magawa ako ng ganito para sa dessert.
Eat the giant. And I eat the medium.
Medium?
Not medium. Medium.
Medium. Medium.
Medium.
<laughs>
Medium.
Okay. Medium.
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 Medium. Eh, mali ba yun sa akin? Wrong ba yun?
Wrong yun. Wrong yun.
Wrong yun sa akin?
Medium.
Ah, wrong ang medium.
Yeah. Mine is correct.
Ah.
And it's medium.
Medium? Ah, medium. Medium. <laughs> May hatid na kita sa school, ha?
Okay.
Habang hinatid ko si Angelo sa school, umuwi ako dito sa bahay kasi gumawa kami ng mango ice cream. So, kahapon gumawa kami ng strawberry, kaya lang pumalpak, ayan. So, tinulungan ako ng kapatid ko. Andyan si Alonso kasi hindi ko siya pwedeng ilagay kasi ayaw niya, kagigising lang niyan. Ayan. So, yung per cup nito is 90 grams. So, 15 pesos yung benta namin ng ganyan. So, may bumili na dito kanina <laughs> yung nauna namin ginawa. Jelly, nagiging ano siya, naging jelly ice cream, strawberry flavor. Kasi nga, pumalpak yung pagkaluto ko nung ano niya, pinaka-base niya, nagiging jelly siya. So, see you later. Gawa muna kami. Good evening, guys. So, ayun, nakahiga na kami ni Alonso. Andyan si kuya niya naglalaro ng Minecraft. Yeah. <sighs> Masyadong magaling lang, magaling yan sa Minecraft si Alonso. Ayan, inaantok na, pawis na pawis siya kasi nagdedede siya. Maaga ako nag-ano kanina, nagsangag ng kanin namin kasi marami kaming bahaw. Kaya ano ko na lang, nag-fried rice na lang ako. Tapos nag-fry din ako ng itlog. Naingay ng aso, nanay. Fried ako ng itlog, tapos yun yung ulam namin. Tapos, ano yan? Why? Why?
And I also want to remove that.
Why?
Because he don't want to wear that and that.
Yeah. Ayaw niya ng suot niya. Ade na ikaw. Tapos kumain kami ng papaya kanina. So gusto-gusto nila. And then with fruits. Okay lang yan.
And I swap my small papaya. I eat it into small papaya.
Yeah. He eats small papaya. Kasi ginayat-gayat ko lang siya ng maliliit. Tapos kaya sabi niya maliit lang. So, small lang yung nakain niya. So, bye guys. Thank you for watching. Say bye na. Say bye guys na ikaw, Delo.
Bye guys.